Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Mainit ang araw at punong-puno ng tawanan ang hardin ng malaking bahay. Bawat taon, ginaganap dito ang reunion ng pamilya Mendoza, isang araw ng pagkain, halakhakan, at pagkukunwaring lahat ay masaya. Ngunit ngayong taon, may kakaibang tensyon sa hangin. Ako si Elias, bunsong anak ni Rodrigo Mendoza, at kapatid sa limang matatapang at matagumpay kong mga kapatid. Ngunit hindi tulad nila, ako ang black sheep, ang palaging tinatabing sa gilid ng retrato, at ang tinatanggap lang kung kailangan ng tagakuha ng litrato o tagahugas ng plato. Dumating ako sa reunion ng maaga, dala ang binili kong regalo para sa Tia Nena, ang pinakamatanda sa pamilya. Isang lumang album ng litrato na pinaayos ko, mga alaala ng nakaraan, para ipaalala sa kanila na may halaga rin ang mga lumipas. Ngunit paglapit ko sa mesa, biglang bumungad si Kuya Franco, matangkad at palaging maangas. "Bakit nandito ka, Elias?" Tanong niya, malamig ang boses. "Reunion 'to, hindi ba? Bahagi pa rin ako ng pamilya." Tumawa si Tita Irene. "Hindi mo ba narinig? Hindi ka dapat inimbitahan. Si Mama lang ang gustong makausap ka, pero umalis na siya kahapon. Wala ka ng rason para pumunta rito." Tila sinaksak ang dibdib ko. Ginawa ko naman ang lahat. Kahit hindi ako abogado o negosyante, kahit hindi ako may-ari ng kumpanya. "Hindi iyon ang punto," sabat ni Kuya Franco. "Wala ka ng ambag. Ni hindi ka marunong makisama. Pa-victim ka lang palagi. Umalis ka na bago ka pa magpakasira ulit dito." Tahimik ang buong mesa. Lahat nakatingin sa akin, walang nagsalita. Maging ang pinsan kong si Clara na minsang kakampi ko, ibinaba lang ang tingin. Hindi ko alam kung mas masakit ang pagtakwil, o ang katahimikan ng mga taong akala ko ay pamilya. Dahan-dahan akong umatras, hindi na tinuloy ang pag-abot ng regalo. Ang album ay naiwan sa mesa, bukas ang pahina kung saan kami ay magkakasamang nakangiti noong ako'y 10 taong gulang pa lang. Lumakad ako palabas ng bakuran. Ang bawat hakbang ay parang pamamaalam. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ngunit ang alam ko, hindi ko na kailangan pang bumalik. Sa gitna ng katahimikan ng kalye, habang sumasakay ako sa jeep pauwi, tinignan ko ang aking telepono. May isang mensahe mula sa isang matandang abogado na minsan kong natulungan bilang volunteer sa isang munisipyo. "Elias, natanggap mo na ba ang sulat ko? May iniwan sa iyo ang lolo mong si Guillermo. Tawagan mo ako kapag may oras ka." Lolo Guillermo?
Ang estrangherong ama ng tatay ko na halos hindi ko nakilala? Isang alamat sa pamilya na sinasabing sumama sa isang babaeng banyaga at lumayo sa lahat. Noon pa man, sinisisi siya ng pamilya sa pagkasira ng reputasyon nila. Pero bakit siya mag-iwan ng kahit ano sa akin? Tinawagan ko agad ang abogado. Ano po yung iniwan ni Lolo sa akin? Hindi ko pwedeng sabihin sa telepono. Pero kung may panahon ka, pumunta ka sa Batanes. Doon, naghihintay sa iyo ang isang lugar na matagal nang nakakandado. Lugar? Hindi basta lugar, Elias. Isang kastilyo. Tahimik ako. Kastilyo? Sa Batanes? Para saan? At bakit ako? Ang mga tanong ay nagsiksikan sa isip ko habang nakatingin ako sa mga taong masaya sa jeep, hawak ang mga bulaklak at pasalubong pauwi. Ako? Ako lang ang may dalang bigat. Ngunit sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, may kakaibang liwanag akong naramdaman. Hindi ito tapos. Hindi pa ito ang wakas. Marahan akong ngumiti. Sa likod ng sakit ng pagtakwil, may binhing unti-unting sumisibol. Hindi upang maghiganti, kundi upang ipakita na kahit ang pinagtawanan at pinalayas, kayang bumangon, at magbigay ng higit pa kaysa sa iniwang sugat. At sa Batanes, may isang kastilyo. At sa loob nito, ang simula ng pagbabagong hindi nila inakala. Bumaba ako ng eroplano sa Basco Airport habang sumasalubong ang malamig na ihip ng hangin mula sa hilaga. Batanes, isang paraisong tila hindi nababahiran ng kasamaan o inggit, malayo sa Maynila at higit lalo sa mapanuring mata ng pamilyang nagtakwil sa akin. Sinundo ako ng matandang lalaking nagpakilalang si Mang Tibor, tahan umano ang lolo kong si Guillermo. May iniabot siyang sobre na may sulat kamay, para kay Elias. Oras mo na. Matagal ka naming hinintay, sabi ni Mang Tibor habang umaandar ang lumang jeep papunta sa isang bahagi ng isla na walang signal o internet. Ang lolo mo, bago siya namatay, siniguradong ikaw ang makakakuha ng lahat. Bakit ako? Tanong ko. Hindi ba't matagal siyang galit sa pamilya namin? Galit siya, oo. Pero hindi sa'yo. Ikaw lang daw ang hindi nakalimot ngumiti sa kanya noong huling bisita niya sa Maynila, kahit noong bata ka pa lang. Sa simpleng ngiti mo, nakita niya ang puso na matagal nang nawala sa pamilya niyo. Tahimik ako. Hindi ko maalala ang eksaktong sandaling iyon, pero may bigla akong naramdamang init sa dibdib. Pagdating namin sa dulo ng isang matarik na daan, bumungad sa akin ang tanawing hindi ko inaasahan. Sa gitna ng mga luntiang burol, isang lumang estrukturang gawa sa adobe, bato, at kahoy ang nakatayo. Hindi ito parang kastilyo ng mga hari sa Europa, kundi isang timpla ng lumang bahay na bato at arkitekturang Kastila. Matayog, matikas, at may mga bintanang nakaharap sa karagatan. Yan ang tinatawag ng mga lokal na Castillo del Silencio, ani Mang Tibor. Tahimik.
Malayo sa lahat, pero puno ng mga lihim. Bumaba ako ng jeep na parang nahipnotismo. Ang bawat hakbang palapit ay tila paglalakad sa pagitan ng nakaraan at hinaharap. Binuksan ni Mang Tibor ang pintuan gamit ang lumang susi, at sa pagbukas nito, bumungad sa akin ang amoy ng kahapon, alikabok, kahoy at pag-asa. Sa loob ay mga silid na may antigong muebles, mga kuwadro ng taong hindi ko kilala, pero may pagkakahawig sa mga larawan ng pamilya namin. Isang silid-aklatan na puno ng mga librong may tala ng kasaysayan, at isang lumang piano sa sulok, parang naghihintay na muling tugtugin. Sa gitna ng sala, isang mesa na may nakaayos na sobre at isang maliit na kahon. Binuksan ko ang sobre. Sulat kamay ng lolo ko. Elias. Kung binabasa mo ito, ibig sabihin ay pinili mong huwag tumalikod sa sarili mong liwanag. Ang kastilyong ito ay hindi yaman, kundi alaala. Alaala ng isang pamilyang gumuho sa inggit, kayabangan at pagkukunwari. Ngunit ikaw, sa lahat ng aking apo, ang tanging may puso para maramdaman ang tunay na halaga ng tahanan. Nasa iyo ang titulong lupaing ito, pati ang mga bangko sa ilalim ng pangalan ko. Pero higit sa lahat, nasa iyo ang karapatang baguhin ang kwento ng ating apelyido. Huwag kang matakot. Panahon mo na. Lolo Guillermo. Sa pagbukas ko ng kahon, may mga lumang litrato, kasulatan at susi, isa sa mga ito ay ginto, may nakaukit na letrang E. Napopo AKO. Hindi dahil sa yaman o titulo, kundi sa bigat ng tiwalang iniwan sa akin ng taong halos hindi ko kilala, at higit pa sa tiwalang hindi ko kailanman natanggap sa sariling ama't ina. Habang lumalalim ang gabi, tumayo ako sa balkonehe ng kastilyo. Sa ibaba, kita ang dagat na kumikislap sa liwanag ng buwan. Tahimik. Payapa. At sa kauna-unahang pagkakataon, pakiramdam ko'y ako ay nasa lugar kung saan tunay akong kabilang. Ngunit sa likod ng katahimikan, alam kong may darating na unos. Hindi magtatagal ay malalaman ng pamilya ang tungkol sa lugar na ito. At kapag nalaman nila na ako ang may-ari, tiyak na magugulo ang lahat. Ngunit ngayon ay akin muna ang gabi. Ang katahimikan. At ang pagkakataong magsimula muli sa sarili kong mundo. At mula sa mga guho ng pagtatakwil, unti-unti kong itatayo ang aking tahanan. Ang kastilyong hindi nila kailanman inaasahan, ngunit hindi nila malilimutan. Lumipas ang ilang linggo mula nang tuluyan kong manirahan sa Castillo del Silencio. Bawat sulok ng kastilyo ay tila kumakasap sa akin, mga lihim ng nakaraan, mga tinig ng mga taong matagal nang lumisan. Ngunit sa katahimikang iyon, naramdaman ko ang pagkabuhay ng isang bagay sa loob ko na matagal ko nang nilibing, paninindigan. Sa ilalim ng kastilyo, natagpuan ko ang lumang basement. Doon, may mga dokumentong pinirmahan ng Lolo Guillermo, mga titulo ng lupa, investment portfolios, at ilang sulat na tila isinulat pero hindi naipadala. Isa sa mga ito ay naka-address sa ama ko. Rodrigo.
Hindi ako perpekto, pero ikaw man ay hindi rin. Sa pagmamadali mong burahin ako sa kwento ng pamilya natin, nakalimutan mong ang mga anak natin ang tunay na nawalan. Si Elias, siya ang tanging hindi lumimot sa pagiging tao. Pinunit ko ang sulat, hindi sa galit, kundi sa pasya. Panahon na para ako mismo ang sumulat ng kasaysayan ko. Sa tulong ni Mang Tibor, inayos ko ang kastilyo. Inisa-isa ang mga sirang bubong, nilinis ang mga alaala ng nakaraan, at binuksan ko ito sa mga bata sa baryo para maging silid-aralan tuwing weekend. Ang silid-aklatan ay ginawang reading center, habang ang dating bodega ay ginawang community pantry. Hindi lang ito naging tahanan ko, ginawa ko itong tahanan ng mga hindi pinapansin, katulad ko noon. Hanggang sa isang araw, dumating ang di inaasahang mensahe. "Kuya Elias, trending ka sa social media." Sigaw ng isa sa mga batang nagtuturo sa kastilyo. May nagpost ng vlog tungkol sa lihim na kastilyo sa Batanes na ginawang silungan ng pag-asa. Hindi ko inaasahan ang atensyon, pero hindi rin ako nagtagong muli. Hindi ito kayabangan, kundi paninindigan. Nagsimulang magsidatingan ang mga bisita, at ang lokal na pamahalaan ay nag-alok ng suporta. Ang dating tahimik na kastilyo ay naging liwanag sa mga taong nawawalan ng pag-asa, isang lugar na may kasaysayan, may sugat pero may bagong buhay. At gaya ng inaasahan, isang itim na SUV ang huminto sa harapan ng kastilyo isang umaga. Bumaba si Kuya Franco, si Tita Irene, at ang pinsan kong si Clara. Kasama nila ang ama ko, si Rodrigo Mendoza. Ang lalaking hindi ako hinanap kahit minsan, at ngayon, narito siya, may dalang galit at pagtataka sa mga mata. "Elias," malamig ang tinig ng ama ko, "anong ginagawa mo rito?" Ang dapat tanungin ay, ano ang ginagawa niyo rito? Sagot ko, walang puot pero puno ng tindig. Napapabalita na raw ang lugar na ito, na ikaw daw ang may-ari. Pero hindi yan pwede. Bahagi yan ng estate ni tatay. Estate na iniwan niya sa akin. May mga papeles. Nasa pangalan ko na ang lahat. Ako ang tagapagmana. At alam niyo kung bakit? Dahil kahit kailan, hindi ko tinalikuran ang pangalan natin. Natahimik sila. Si Tita Irene pilit nang ngumiti. "Siguro naman pwede tayong mag-usap, pamilya pa rin tayo." Pamilya? Naalala niyo ba nang sinabihan niyong wala akong ambag? Nang pinalayas niyo ako sa reunion na parang hindi ako tao? Napapikit ako, huminga ng malalim. Patawad, pero hindi ko kayang isuko ang bagay na hindi niyo kailanman pinahalagahan. "Anak," sabat ng ama ko, "ginawa lang namin yon kasi gusto naming lumaban ka. Para matuto kang tumindig."
Lumaban ako. Pero hindi para sa inyo. Para sa sarili ko. At ang lugar na ito, hindi ito ganting tinapay. Isa itong paalala, na kahit tinataboy niyo ako, kaya kong bumuo ng mundo kung saan ang bawat pinagtakwil ay may puwang. Walang nakasagot. Nilingon nila ang mga batang nagtuturo sa silid-aklatan, ang mga lumang residente na abalang nagtatanim sa hardin, at ang mga bisitang nagpipicture sa antigong kaharian ng gayo ay may bagong layunin. Hindi ko sila pinahiya. Ngunit hindi ko rin sila pinayagang kontrolin muli ang kasaysayan ko. At bago sila umalis, nilapitan ako ni Clara. "Pasensya na, Elias," mahina niyang sabi. "Hindi kita ipinagtanggol noon. Pero proud ako sa iyo ngayon." And ngumiti ako. Hindi ko kailangan sorry, Clara. Kailangan ko lang malaman na kaya ko palang bumangon kahit wala kayong lahat. Habang papalayo ang SUV, tumingin ako sa langit. Ang araw ay mataas na, ang hangin ay malamig, at ang kastilyo ay buhay. At sa wakas, ang pangalan kong minsang tinabunan ay muli nang nagningning, hindi sa kayamanan, kundi sa halaga ng paninindigan at puso. Makalipas ang ilang araw mula nang umalis sina Papa, bumalik muli ang katahimikan sa Castillo del Silencio. Ngunit ngayong alam kong alam na nila ang katotohanan, hindi na ako nakaramdam ng takot, kundi paghahanda. Alam kong hindi pa tapos ang lahat. Sa halip, nagsisimula pa lang ang tunay na pagsubok. Isang umaga, habang nagkakape ako sa harap ng kastilyo, dumating si Clara ng mag-isa. Walang kasamang sasakyan, walang alingasngas ng kayabangan. Sa halip, dala niya isang maliit na bag at ang mukha ng isang taong pagod, pero buo ang loob. "Elias," mahinang sabi niya. "Pwede ba akong makituloy kahit ilang araw lang?" Hindi ko siya tinanggihan. Pinatuloy ko siya sa silid na dati ay silid ng lolo namin. Doon niya nakita ang mga lumang larawan, ang gitara ni Lolo Guillermo, at ang kahoy na upuang may ukit na G Panandang Pandagdagem, para kina Guillermo at Maria, ang yumaong lola naming hindi ko kailanman nakilala. "Alam mo," bulong ni Clara habang magkasama kaming nag-ayos ng mga lumang aklat, "hindi ko alam kung saan tayo nagsimulang magkahiwalay ng landas. Bata pa tayo noon pero ramdam ko na, palagi kang naiba." "Naiba dahil hindi ako palaban?" Tanong ko, may bahid ng pait sa tinig. "Hindi. Naiba dahil marunong kang magmahal, kahit hindi ka minamahal pabalik." Napayuko ako. Maraming taon akong nagtanong kung bakit tila ako lang ang hindi tanggap, bakit kahit anong gawin ko ay kulang. Ngunit sa sandaling iyon, parang may gumaan sa dibdib ko. Siguro nga, hindi lahat ng laban ay kailangang patunayan sa harap ng sigawan. Minsan, sapat na ang katahimikang may dignidad. Kinagabihan, habang tahimik kaming nag-usap sa balkonehe, dumating ang tawag mula sa kapatid kong si Franco. "Elias, kailangan kang makita ni Papa.
Nasa ospital siya. Hindi na siya makalakad. Gusto ka niyang makausap habang may oras pa. Nanahimik ako. Hindi ko alam kung awa o pagkasuklam ang dapat maramdaman. Si Papa, ang lalaking tumingin sa akin na parang ako'y isang pagkabigo. Ngayon, gusto niya akong makita? Ayaw mo ba siyang makita kahit huling pagkakataon? Tanong ni Clara. Hindi para sa kanya, kundi para sa iyo. Kinabukasan, bumiyahe ako pabalik ng Maynila. Habang lumilipad ang eroplano, bawat ulap na tinatawid ay tila piraso ng alaala, ang malamig na pagtanggap sa reunion, ang mga titig ng panghusga, at ang mga sandaling pinili kong manahimik kaysa magsalita. Pagdating ko sa ospital, naroon si Kuya Franco, si Tita Irene, at ang iba pang kamag-anak. Tahimik silang lahat nang pumasok ako sa kwarto. Nakahiga si Papa, maputla, payat, at halos hindi ko na makilala. Elias, mahinang tinig. Lumapit ako, tumabi sa kama, at pinisil ang kanyang kamay. Malamig. Mahina. Anak, patawad. Hindi ako agad nakasagot. Tinitigan ko siya, ang lalaking minsang naging dambuhalang anino sa buhay ko. Ang lalaking pinalayas ako sa harap ng buong pamilya. Ngayon, isa na lang siyang taong humihingi ng pag-unawa. Wala na tayong oras para sisihan pa, mahinahon kong tugon. Pero salamat, sa wakas narinig ko rin ang salitang anak mula sa iyo. Pumatak ang luha sa kanyang pisngi. Hindi ako lumayo. Hinayaan kong mahulog ang bigat ng nakaraan sa katahimikan ng sandaling iyon. Namatay si Papa makalipas ang 2 araw. Walang ingrandeng lamay. Tahimik. Payak. Gaya ng paraan ng kanyang pag-alis. Nang bumalik ako sa Batanes, dala ko ang isang maliit na kahon, ang lumang relo ni Papa, isang sulat na iniwan niya para sa akin, at ang larawan naming dalawa noong ako'y 7 taong gulang. Sa sulat niya, ganito ang sabi. Elias, hindi ako naging mabuting ama. At habang humihina ang katawan ko, mas lalo kong naisip kung gaano kita tinulak palayo. Pero sa huli, ikaw ang bumangon. Ikaw ang naging liwanag sa apelyido natin. Salamat sa pagbibigay sa akin ng pangalawang pagkakataon, kahit hindi ko ito karapat-dapat. Ngumiti ako sa gitna ng mga luha. Sa wakas, ang sugat ng kahapon ay may tinig na ng pagpapakumbaba. At sa pagpapatawad, natagpuan ko ang tunay na kalayaan. Mula sa ibabaw ng kastilyo, tanaw ko ang dagat na tila walang hangganan. At habang pinapanood ko ang pagsikat ng araw, naisip ko, hindi ako ang batang tinakwil nila noon. Ako nang gayon ang lalaking nagtagumpay sa katahimikan. At ang kastilyong ito ay hindi lamang alaala ng kanilang pagkakamali, kundi patunay ng aking pagtindig at paghilom. Makalipas ang isang taon mula nang pumanaw si Papa, naging mas tahimik ang buhay ko sa Castillo del Silencio. Ngunit sa katahimikang iyon, umusbong ang bagong simula, hindi lang para sa akin, kundi para sa buong komunidad.
Ang kastilyo, na minsang naging simbolo ng pagtatago at pangungulila, ay naging kanlungan ng pag-asa. Tuwing linggo, may libreng klinika sa dating bodega, habang ang dating silid ng musika ay ginawang art studio para sa mga kabataang gustong matuto ng pagpipinta, sayaw, at tugtugin. Ang mga luntiang bakuran ay punong-puno ng gayon ng bulaklak, puno ng prutas, at masisiglang bata. Para bang muling huminga ang mga pader ng kastilyo, nang gayo'y tahanan na ng maraming kwento. Isang araw, habang naglilinis ako ng lumang kabinet, natagpuan ko ang isa pang lihim ni Lolo Guillermo. Isang lumang journal na tila hindi pa nabubuksan mula nang ito'y isinulat. Sa loob nito, may mga guhit ng plano ng kastilyo, ngunit hindi lang iyon. May mga sulat siya para sa bawat apo. At sa akin, ito ang isinulat niya. Elias, alam kong mahirap ang daan na lalakaran mo. Pero kaya kitang pinagkatiwalaan ng tahanang ito ay hindi dahil sa lakas mo, kundi sa tibay ng puso mo. Hindi mo kailangang makipaglaban gamit ang galit. Dahil ang tunay na tagumpay, anak, ay hindi nasusukat sa yaman o palakpakan, kundi sa katahimikang alam mong naging totoo ka sa sarili mo. Sa dulo ng lahat, anak, sana makita mo na hindi mo kailanman kailangan ang kanilang pagpapatunay. Sapagkat sa puso ng bawat batang natulungan mo, doon naroon ang tunay mong tagumpay. Napaluha ako. Hindi ko inaasahan na sa huling pahina ng journal, maririnig ko pa ang tinig ng taong tanging naniwala sa akin. Sa puntong iyon, malinaw na sa akin, ang kwento ko ay hindi lang tungkol sa pagiging itinakwil, kundi tungkol sa muling pagtayo, paghilom, at paglikha ng bagong tahanan. Nabalitaan ko rin na si Kuya Franco ay unti-unti nang binibisita ang kastilyo, dala ang ilang donasyon para sa mga proyekto. Si Clara, nang gayo'y nagdesisyong manirahan sa Batanes, ay katuwang ko na sa pamamalakad ng community center. Kahit hindi agad-agad ang pagbabago ng puso ng iba, alam kong nagsimula na ang proseso ng pagkakabuo. Isang gabi, habang kami ni Clara ay nakaupo sa ilalim ng mga bituin, tinanong niya ako. Elias, kung hindi ka pinalayas noon, sa tingin mo ba nandito ka pa rin ngayon? Napangiti ako. Pero ang alam ko, kung hindi ako tinanggihan, baka hindi ko natuklasan kung sino talaga ako. Tahimik kaming napatingala sa langit. Ang mga bituin ay tila mga alaala ng mga pangyayaring minsang nagwasak sa akin, ngunit ngayon ay gabay sa bagong daan. At doon ko napagtanto, ang pinakamalaking regalo na naibigay sa akin ng sakit, ay ang kakayahang lumikha ng liwanag. Bago matapos ang taon, nagdesisyon akong magdaos ng pagtitipon sa kastilyo. Hindi para sa akin, kundi para sa buong pamilya, kahit ang mga taong minsang itinaboy ako. Ipinadala ko ang mga imbitasyon, hindi upang magbalik ng alaala ng kahapon, kundi upang ipaalala na lahat ay may pagkakataong magsimulang muli. At nang dumating ang araw ng pagtitipon, isa-isang dumating ang mga kamag-anak. May ilang nag-alangan, may ilang nakangiti, at may ilang tahimik lang. Ngunit wala nang palitan ng galit. Sa halip, pinuno ng tawanan at kwento ang silid. Sa gitna ng pagtitipon, pinakita ko ang larawan ni Lolo Guillermo, ang tunay na pundasyon ng lahat nito.
Ang kastilyong ito, sabi ko sa kanila, ay hindi na para lang sa ilan. Hindi ito ganting tinapay. Isa itong tahanan ng lahat ng piniling magpatawad, maghilom, at magmahal. Palakpakan. Tahimik na luha. At sa sulok ng silid, nakita ko ang dating upuan kung saan ako nakaupo noon sa reunion, ang araw na sinabihan akong wala akong ambag. Ngayon, iyon ang mismong upuang sinumang bisita ang unang inaanyayahan umupo, bilang pag-alala na minsan, ang tinaboy, ang siyang nagtayo ng tahanan. Wakas! Ang kwento ni Elias ay patunay na minsan, kailangan tayong masaktan, mawala, at itakwil para matutunan natin ang kahulugan ng tunay na tahanan. Hindi sa dugo, hindi sa yaman, kundi sa puso. At sa puso niya, itinayo niya ang kastilyong hindi nila alam, ay pag-ari niya na pala noon pa man.